Hello po. Good evening. Ayan, char. Hindi pa ako nagbigay ng pagkain sa mga alaga ko. At dito muna ako. Tingnan mo, Chor. Tapos na yan. Oh, kanina, ulan na ulan. Talagang, oh, ngayon ko lang naligo. Tinodo ko talaga para matapos na. Tingnan mo yung slipper ko. Ayan, oh, madumi-dumi yan. So, dito muna tayo. Malinis na. Talagang tinodo ko kanina pa yan eh. Tingnan mo, hindi yan aapoy kasi basa. Tingnan mo, oh, yan. Marami yan eh. Tingnan mo yung mga dahon nahuhulog na naman ulit. Oh. Ayan mo. So, shout out pala sa mga nag-subscribe sa akin, lahat, nag-share, nag-like. Shout out kay GC Adventure, Soraya, Arlene, sino ba yung iba? Kasi hindi ko nadala yung papel eh. Sinusulat ko yun eh. Nakalimutan ko, basta shout out na lang sa lahat ha. Thank you. Salamat sa nag-subscribe. Marami. Ito pag hindi mo kukunin ito, dadami. Mabigat. May amoy nga.
Hapon na. Yan yung tsura. Yan dyan. Lahat. Inaano ko yan dyan. Yun oh. Pupunta tayo dito. May amoy. May humihingi ng talbos ng ganito. Bago. Yan. Yan o, yan o. Malinis na yan oh. Dyan. Hanggang doon. Doon sa kabila. Dito. Tingnan mo, hindi ko nasunog kasi nga yung ulan, naabutan ako ng ulan. Kahit may ulan, tinapos ko talaga. Para malinis na yan dyan. Doon naman ako sa kabila. May maaga-aga may tubig kasi may gagawin pa ako bukas ay duty ako bukas sa Tuesday, Wednesday. Pag Thursday, maliligo daw kami ng dagat sa floating. Floating naman din tayo kikita. Liligo naman tayo ng dagat. Tingnan mo dito. Oh, wala na yung likod ko. Malata na yun eh. Wala na. At saka yun, maliligo ako ng dagat. Tingnan mo yung sampalok. Sampalok yan oh. Maraming bunga yan dyan. Diba? Yung mga manok doon niligpit na. Marami doon sa kapitbahay. Kasi hingi daw. May wish ibibigay daw sa akin. Kasi malaki yan eh. Simula doon hanggang paikot. Hanggang doon. Napakahaba yan. Doon ko aanuhin yan sa mga alaga ko. Diyan. Yung dumidikit na naman yung ano, lupa. Ano yung ano, miracle fruit. Hindi na ano.
Ano ito? Ang tawag nito? Oo, dapat putulin yan eh. Kasi palaki ng palaki, hindi naman, ano yan? Putulin ko yan. Ayan. Putulin ko yan lahat ng ano. Putulin ko yan dyan. Kasi nakaka, ano lang yan dyan ba? Dagdag ng damo. Ito, lalagariin ko yan dyan. Ito lang, ano. Tapos, ayan. Wala na, nasunog na sana yun. Malinis na, maganda na yan. May puno ng sampalok ko. Tumba kasi ng, ano, ng dito, oh, ng bagyo. Tumba yan dyan. Pero, ano, nakasalalay dyan. Tingnan mo. Ito na. Yung sampalok dyan, oh. Sampalok. Ano tubig dumaan. Kasi yan, nilinisan ko talaga yan. Nasira na yung, ano, oh, bahay. Kasi nakapatong yung sampalok. Ang daming bunga nito eh. Nalaglagan na. Tapos, may mga bulaklak na naman uli. May mga ano. Kasi sa, ano, yung tawag nito, sa Mindoro, ang inaano nila yan dyan, yung sampalok. Kukuha sila ng ano ng sampalok dyan eh. Dyan.
Talaga, hawak ko mangga, mangga to eh. Ito naman yung malunggay. Diyan. Ito naman yung makupa. Straight na. Diyan. Yan yung makupa. Laki na rin. Ito pa yung ito yung merienda. Ginagapang na rin natin. Bubunga yan. Laki na yung makupa. Kailangan marami dyan. Lalagay dyan. Malinis na yan. Ah! Malinis na.